Ka bang kaibigan there na ganito yun ha, mga friendship. Kung mangungutang kayo sa friends niyo, tapos kayo eh hindi, wala siyang mapapautang. Ayan, nag-explain na siya ganito kasi marami din siyang bayarin. Tapos, ikaw namang nangungutang is magagalit ka. Sabihin mo agad na napaka ano, madamot. Hindi kumikilala ng kaibigan. Kasi yung nasa mind mo is ang dami ng pera. Sasabihin mo agad na hindi totoong kaibigan. Kung totoo ka din na kaibigan, bakit hindi mo maiintindihan yung kaibigan mo na walang mapaihiram sa'yo kasi nag-explain na siya sa'yo na madami din siyang mga bills, madami din siyang bayaran, ikulang pa nga. Bakit ipe-pressure mo yung kaibigan mo? Dan dahil lang doon, maiiba yung damdamin mo sa kanya. Hindi yun, hindi, mali yun talaga, dear. Dapat kayo, kasi kung totoo siya sa'yo, hindi yun nagko-connect sa pera lang. Yung ma-accept mo yung kaibigan mo, ma-appreciate mo yung kaibigan mo na totoo kasi nagpapahiram siya sa'yo. Paano kung walang mapaihiram tapos talagang sabihin sa kanya na, "Ay, friendship, wala talaga akong pera kasi marami, sana maintindihan mo." Tapos magagalit ka. Eh, ikaw ang hindi ang totoo. Kasi kung totoo ka, maintindihan mo yung friend mo. Hindi yung kasi may kotse siya, ang daming mga material na bagay sa kanya. Ganon ang mga friendship, basta hindi totoong mayaman. Ang dami ng bayarin na ganyan ng mga bills. Yung mas sa mga alahas pa niya, kasi social eh. Yung sa kotse pa niya, kasi social siya, kasi materialistic siya. Tapos kung tingnan mo siya, ang daming pera, hindi mo alam. Lahat utang yun. Lahat buwan-buwan babayaran niya yun. Sana maintindihan mo din yun, no? Unless siguro yung kaibigan mo is yung dami talagang pera, yun, maraming katulong, tapos bongga, mawi-witness mo naman yun, di ba, dear? Mawi-witness mo yun kasi ma-witness mo yun, yung mga pagkain nila, yun mga totoong mga maganda yung pagkain nila, mga mamahalin, makabili sila, lagi-lagi, yun mga totoo yun. Pero yung mga hindi totoo, agoy, hirap yun. <laughs> Kasi alam natin eh. Alam natin na hindi siya totoong mayaman kasi ang daming utang. So sana no, tayo kung magbabaro tayo, sana maintindihan natin kapag Ang ating kaibigan ay wala talagang pera. No? Yun, maiintindihan natin yun. Kasi kaibigan mo, hindi yun money. Hindi yun dahil hindi ka pinahiram, masasabi mo na hindi siya totoo. Totoong kaibigan. Pero kung magpapahiram siya, ma-appreciate mo siya, hindi. Hindi totoo yun. May purpose ka lang sa kanya. Iba yung love. Kasi yung love, wala kang nakikita sa kanya, kundi gusto mo lang siya. Magkasinabot mo, yung magkaintindihan kayong dalawa, yung gaan-gaan ng feeling mo, hindi yun purpose eh. Pag may purpose kasi, halimbawa, ayun, nakikipag-kaibigan ka lang kasi pwede itong hiraman ng pera, pwede ito makatulong to sa akin. Hindi ganon, kasi kapag mang ganon, tapos maghihiram ka, tapos wala siyang ipahiram, madon, ikaw ang plastic, hindi yung kaibigan mo. So, ganon ang kaibigan. No? Hindi connected sa pera.